Press. Yan. Auto number one na siya. Press natin pangalawa. That is number two speed.
Sana all.
Pangatlo, that is number three speed. Alright, good morning. Welcome back sa ating YouTube channel. Sa atin ngayon ay magka-convert tayo ng uh, wall fan into remote gamit yung remote control. So, yan ang aking ituturo ngayon at ipapakita paano natin kakabitan ng module. Iti-test muna natin na wala pang remote na gamit. Okay, so nakapatay po yan. So, i-on natin. Ayan. Low, mid, at saka high. Okay. Para makabit natin yung module, tatanggalin muna natin ito ang ating wall fan. Okay. Alright, nabaklas na natin mga kaibigan. Tatanggalin natin mga kaibigan ay itong likuran. Kasi nandito po yung kanyang control ng ating wall fan. So, nabili ko ito sa online. Ano, mura lang ito mga kaibigan. Ito yung kanyang laman. Ito. Okay, pakita ko muna. So, may ano siya, may free siya na parang maliit na flat screw. Tapos ito yung kanyang module. Ayan. At saka remote. Ito yung remote. So, bali ito yung module, ito yung ating ikakabit dito. Bali, itong switch natin dito is i-condemn natin. So, ang mag-control na ay yung remote natin. Ito. So, ang kakailangan ng mga kaibigan ay of course itong pliers natin at saka screwdriver. So, yun lang. Tapos, madali lang naman mga kaibigan kung kayo ang mag-D I Y kasi meron naman tayo ditong manual or guide paano mag-install. Dalawa pong diagram dito. Iyan, at itong isa, ito, itong isang diagram. Iyan, nasa na yan? Ito. Itong diagram na ito. Iyan. So, ito yung ating pagbabasihan kasi ganito po yung ating module. So, ito yung pagbabasihan natin. So, dito sa ating diagram ay meron po siyang mga nakasulat, mga nakalabel. So, yan lang ating susundan dito sa diagram para makabit natin ang ating module in a proper way.
So, ayan, natanggal na natin yung takip dito mga kaibigan. So bali ito yung kanyang controller switch. So may apat po dito na naka nakasolda yung gray. Ito, ito yung number one selector, number two yung red, number three yung yellow. May ano naman siya, naka-label naman siya dito mga kaibigan. Tapos ito, bali ito yung ating hot wire, no? Tapos ito yung common. Okay, so yan lang ating tatanggalin. Tapos ikakabit natin dito sa ating module. Okay. Ito yung module natin. Focus natin. Yan. So itong one, two, at three, ito po yon. Ito po yung tatlong linya dito. So bali itong gray, ito yung number one natin i-connect. Itong red, ito dito sa number two. Itong yellow dito sa number three. Tapos itong S W, ito yung swing. So yung wall fan natin is hindi naman ito naka-motor type yung kanyang swing. Ang may kabit lang natin itong tatlo. Tapos itong uh, puti, dito yan ilagay natin sa, sa L. Tapos itong brown dito sa common. Tapos bali itong kadugtong niya dito sa neutral. Kaya natin siyang i-cut. So kung mag-cut tayo dito mga kaibigan, iwanan na natin konti para mayroon tayong uh, pagbabasihan dito kung ano yung kulay, yung number one, number two, at number three. Ito itong apat. Yan, cut. Sa tapos itong gray, tapos red, at saka yellow. So kung titingnan natin dito sa kanyang selector, so yung gray, meron naman siyang label one. Itong red ay number two, itong yellow ay number three. So dito sa module, meron naman siyang label. Yung gray natin, kasi naka-indicate dito is one. So dito natin siya ilagay sa one. Yeah, tapos yung red, number two, at yung yellow, number three. Palitan ko muna yung ating wire para maikabit na natin ito. Kailangan natin ng ano, maliit na flat screw para maluwagan natin itong kanyang uh, tornilyo dito. Okay. Uh, luwagan lang. Luwagan yung tornilyo para maipasok yung wire. Luwagan lang Natin. Ayan. Gana. So, nabalatan na natin ito ang ating wire. Ito at saka ito apat. Ayan. So, ikakabit na natin sa ating module. Na natin lahat yung connection. So, dito banda, itong tatlong kulay. Okay. So, may label naman dyan. one, two, three. So, bali, itong gray natin, ito yung number one selector. Itong red, number two selector. Itong yellow, number three selector. Tapos, yung kasama niya na white, dito natin ikinabit sa may end. Yan. Tapos, bali itong dalawang linya galing doon papuntang outlet. Itong white niya, bali ito yung kanyang hot wire. Tapos, itong black, bali ito yung common. Ayan. Okay, so ito, bali ito yung kanyang ano, itong sensor. No? Ayan. Okay. So, ito testing na natin mga kaibigan kung gagana ba. Ayan, the moment of truth mga kaibigan. So, na-plug na natin. Ayan. Tapos, yung ating module ay umilaw. So, ito testing natin. So, bale itong red, no? Ito yung power on. Bale, pagkabukas mo, automatic na magna number one na siya. Okay, testing. Ayan, number one. Okay. Number one. Tapos, another press. Number two. Another press. Number three. Ayan. Okay. So, kita niyo kaibigan. So, off natin. Ito. Off. Off. Ayan.
Kabit na natin yung ating wall fan. So, ititest natin ulit, no, para makita ninyo. So, yan na po yung ating ano, finished product. So, bali itong kanyang controller dito ay wala nito, condemn na ito, no? So, ang magko-control na lang dito itong ating remote. Okay? Let's let's try. So, ipa-press natin itong power, yung red button. So, bali pag bukas mo, auto number one na siya. Okay, press. Yan. Auto number one na siya. Okay. Tapos, i-press natin pangalawa. That is number two speed. Pangatlo, that is number three speed. Tapos, kung gusto nyong patayin, off lang. Ayan. Okay. So, ibalik. On. Number one. So, itong timer, tapos mode of light, wala na yan. Itong swing, sabi ko hindi natin to mapagana kasi yung ating wall fan is manual. So, doon lang sa likod, sa likod ng ating fan, ito. Yan. So, itatap lang natin yan para umikot, para mag-swing siya. Okay, yan. Kasi manual po yung ating wall fan. Wala po siyang uh, motor para doon sa swing. So, kaya hindi natin ito magagamit. So, yan lang mga kaibigan. Sana may natutunan kayo sa ating tutorial. Ganun lang kadali mag-convert ng ating manual fan with remote. So, hanggang sa muli mga kaibigan. Paalam. Peace out.